Hala, late na yata ako. Ako. Hi, good afternoon everyone. Magsusundo po ako. Late na yata ako. Ayan. <laughs> Takbo, takbuhan na naman ito.
Yes, tamang-tama. Nandito na yung school bus ng anak ko. Ayan na siya. Ayan. At nag-iisa siya sa loob ng school bus na to pagbalik. Ayan, nassist, tapos nag-bless. Ayan.
I'm good.
You're good?
I only
Ang videong ito ay gusto ko lang ipakita at ikwento ang pagbabago ng aking anak ngayon. Ayan, kusa na siyang pumasok dito sa loob ng shop. At ayun, diretso na doon kung saan yung mga gulay. Minsan humahawak din siya na ginagaya ako na parang yung namimili. Pero ngayon hindi na niya ginawa. Ayun, dati-dati ginagawa. Kaya binigay ko na yung mushroom sa kanya para ready siyang magbayad mamaya. Aba, pero binalik niya. Siguro na sense niya na siya naman ang pagbabayaran ko uli. Ayan, so kinuha ko yung isang vegetable, tapos in-explain ko uli sa kanya yung lagi kong sinasabi para makonvince ko siya na sabi ko, ikaw magbabayad doon dahil mabigat na yung bag mo. Ayan. At ayun, kinuha na niya yung vegetable at pumila na siya. At yung pera na hawak niya ay eksakto lang doon sa pambayad niya sa binili namin. Dahil one time, nung sinobrahan ko, twenty dollars yata yung hawak niya, hindi niya kinuha yung barya niya. Uh, pagkuha niya ng vegetable, tapos lumabas na siya. Kaya sa susunod na ituturo ko sa kanya ay yung mag- maghintay siya ng barya niya para alam niya. Kasi ito yung ginagawa namin sa kanya na training kasi hangad ko na someday kaya na niyang bumili on her own ng mga kailangan niya. Kaya ginagawa namin ito kahit sa school ginagawa din niya. Kaya ginagawa ko rin dito sa bahay, yung ganon. So ayun, uh, siya na yung susunod dito. Ayan. Tignan natin kung tama yung gagawin niya. Ayan, nilapag na yung vegetable. Aba, hinawakan niya yung pera. Dati-dati lahat ilalapag niya, pati pera. Very good girl ang baby ko dito ah. Ayan, oh, nahulog. Ayun, pinick up na uli. Good girl. Ayan, kinuha na niya yung aming binili. Ayan. Palabas na kami dito. Ayan. Ayan, kinukuha ko yung binili namin. Ayaw niyang ibigay. Dati-dati rin, pagkakuha niya, ibibigay sa akin ngayon. Aba, hinawakan niya. Ay, good girl dito ang baby ko ngayon ah. Ayan, at ito na nga.
Lahat ng nakikita ninyong shop dyan sa kaliwa, yan yung mga shop noon na ayaw niyang pumasok kahit anong gawin ko. Ayaw niyang pumasok kahit may bibilhin ako sa loob, hinihila niya akong palabas. Pero hindi ko siya sinukuan hanggang sa araw-araw ko pa rin tinatry na ipasok siya sa mga shop. Until one day, nahawak ko yung kamay niya tapos bigla kong sinabi na doon tayo bibili ng gulay sa loob dahil magaganda ang nasa loob at masarap pa pag niluto ko. Ayun, sumama siya. Kaya tinuloy-tuloy ko na na everyday ang ginagawa ko, isa-isang vegetable or kahit anong bilhin namin basta pumasok kami sa mga shop. Ayan, okay na siya ngayon. Sa mga parents na katulad ko na may anak na may special needs, ano ang ginagawa nyo? Paano nyo i-handle yung ganitong sitwasyon? Paki-comment naman dyan sa baba sa comment section upang sa ganun ay matuto din ako sa inyo. Salamat! Alam kong mahirap mag-alaga ng ganitong may kapansanan. Pero ang ginawa ko, tinutukan ko ang aking anak, nag-focus ako at sandamakmak na pagtsatsaga. Dahil iyon talaga ang kailangan para sa kanila. So kung kaya ko, alam kong kaya nyo rin. Kasi iisa lang ang hangarin natin sa ating mga anak. Hi, we're home. This is my baby girl named... What is your name again?
Malay!
Oh, her name is Malay. And let's say bye-bye na.
Thank you for watching.
Thank you for watching our video.
This is MOMFA T V and this is Malay. Like, share, and subscribe. Hit the bell. And this is MOMFA T V Malay channel. Don't forget to subscribe and we see you on the next time. Can we say bye-bye now?
Okay, bye!
Bye-bye!